Daddy, mag-lead ka muna ng pray para maumpisa na. Dito ka na rin, dito kay Sarap. Okay, oh, uh, eight thirty na tayo mga idol. Ngayon lang dumating. Ang dami na nagugutom nating mga idol, oh. Oh, ayan oh. Oh, kamay-kamay ka muna. Yun oh. Good morning, good morning, good morning. Araw ng Wednesday mga idol. Simbang Baclaran. Let's go. Ensayo ulit tayo, ensayo, ensayo. Dito lang tayo sa malalapit mga lodi. Ganon din naman eh, lalayo ka. Ganon din naman yung hinahanap mong pawis.
Wow.
Dito na lang tayo sa malalapit. Sagad naman yung labanan dito eh. Let's see! Good morning sa lahat na may mga ride ngayon mga idol. Ingat-ingat po tayo lagi. Let's go! Yo, C five na tayo mga idol. Hoy! Wait mo ko! Tumira na yung anak ni Victor.
Wow.
Right gear lang muna tayo. Painit lang muna tayo mga idol. Sarap! Let's go! Balik tayo sa The Tent mga idol. Malalim dito sa tulay. Maraming tubig. Malalim yung ano. Halos kalahati ng gulong natin. Doon na lang muna tayo sa may C five. Sa The Tent. Tumigil din yung bata oh. Na tayo dito sa tulay mga idol. Bukas na lang tayo dito sa C five pag uh, wala nang tubig dun sa kabilang tulay. Malalim yung tubig.
Wow.
Let's go.
A few moments later.
Ako, disgrasya na naman. May natumba na namang motor. Sniper one fifty. What? Whoop! Whoop! May nalaglag! May nalaglag, idol! May nalaglag! Eh, ingat kaya, ingat, ingat tayo mga idol. Nung kahapon, naka-encounter tayo ng mga na nagbanggaan ng motor sa kabilang seaside. Ingat, ingat po tayo lagi, okay? Dito na tayo sa The Tent. Let's go!
Wow.
Sarap. Naka twenty kilometers tayo dito, okay na yan. Nakaka seven point five na tayo. Ilang ikot lang to. Pa! Let's go! Yun oh, good morning, good morning. Andito sa likod natin yung idol natin. Ensayado yan.
Wow.
Si Boy Karga. <laughs> Let's go! Lumipat kami dito sa The Tent. Gawa ng basang-basa ron sa Ambel mga idol. Let's go! Nakaka twenty kilometers na tayo mga idol. Saktong-sakto lang.
Wow.
Papawis lang.
Ayun pala si Boss Morante, oh. Kala ko nasa likod natin. Ano, idol? Nangyari sa'yo? Ano? Flop. Uy. Ayun, oh. Oh. Natakbo ng Beijing ko yung idol natin, oh.
Wow.
Medyo tabingi yung gulong, ah. Oh, kitang-kita yung gulong, oh. Tabingi ng konti. Pumapaling. Woo! Let's go! Oh, sigawan! <laughs>
A few moments later.
Okay, oh, uh, eight thirty na tayo mga idol. Ngayon lang dumating. Ang dami na nagugutom nating mga idol, oh. Oh, ayan, oh. Oh, kaway-kaway ka muna. Yun, oh. Let's go! Kain na na! Happy birthday, Annalyn! Happy birthday, uh, Rochelle! Happy birthday, Rocky, kahit wala ka rito. Let's go! Happy birthday, idol! O, kaway ka muna, Annalyn. Bago magkainan, oh. Happy birthday, ha. Birthday ngayon ni Annalyn, ha. Happy birthday! Let's go! Kain tayo! Happy na birthday pa! Live mo na, idol. Press! Abatiin mo muna si Annalyn bago ang lahat.
Oh. Magandang umaga sa lahat. Na ngayon, mayroon tayong ano, ah, birthday celebrant.
Celebration!
Si ang ating ano, taga-timpla ng kape.
Wow.
<laughs>
Walang iba <laughs> kundi siya.
Annalyn!
Annalyn!
Yo.
Yun.
At saka si Rochelle, birthday rin.
Rochelle, birthday.
Oh, si Roque.
Sabay. Oh, si Roque, saan si Roque?
Oh, wala pa. Oh, ngayong month lahat ng August yan.
<laughs> Nawala si Roque.
Hmm. Okay. Let's go, kain po tayo.
Tago yata, oh. Ay, bakit dumating na tapos nagsialisan kayo?
Oh, ano, mag-pray muna, mag-pray na, tanghali na.
<laughs> Oh. Tanghali na, gutom na, Gutom na kami.
Gutom na. Okay, let's go. Daddy, mag-lead ka muna ng pray para maumpisa na. Dito ka na rin, dito kay Sarap.
Wow.
O, pray lang, saglit lang.
Pray, mag-pray na kayo.
Okay, no.
Oh.
Father, Son, Holy Spirit. Bless us, O Lord, this thy gift we about to receive thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen. Okay, happy birthday. Amen. Kain na na. Let's go.
Wow.
Woo! Happy birthday! Kain na na! Let's go!
Sana all.
Ok, time check natin, eleven na ten na mga idol. Okay na. Tapos na yung uh, party dito sa C five. Oh. Nakashot rin tayo kahit mga ilang tagay lang. Salamat mga idol. Salamat Annalyn. Let's go! Happy birthday! Yun oh. Oh. Let's G!